Allah.
Kayayaw!
Ah, grabe talaga si Sir Chief mag ano, mag Grabe mag-alaga si Sir Chief.
Dami! Yup, ah... Uh, kasi pa, pa, nung nagdaano kami, na-receive ko, papunta pa lang sana ko ng palengke para mamalengke ng breakfast natin.
Mm.
So ito ay uh, urgent lang ito.
Mm.
So ito, kape na kayo.
Right.
<laughs> Sige, kape, pampainit.
Kapi, kapi, kapi. Ay, salamat kay Sir Chief. Support din po natin yung YouTube channel ni Sir Tsip Tanod.
Mga katanod! Suporta natin! Matasi T V!
Good morning po mga katanod.
Ha? Bulong lang to.
Nandito po tayo ngayon sa ano, Pasacao.
Santa.
Cartman, good morning.
Good morning mga katanod natin dyan. So ayan, nandito kami ngayon sa Pasacao.
Kabatak, good morning.
Uh, good morning mga katanod. Ayan. Full support po tayo.
Kalusi T V, good morning.
Good morning mga kalusi.
Editor Girl, good morning. Ay, si Rika, good morning Rika. And Kuya Noli Vlog, good morning po.
Good morning kayo mga katanod Church Chief. Eh, bugnaw kaayo diri sa ano, Pasacao. La lamig, pabira. Way single, wa man bana, uh, bugnaw.
Mayong na na.
At nag nag-prepare po si ano, si Sir Chief ng pagkain.
Yung isa dito, sanay na walang na na.
Almusal. Ayan. Sinangag. Alright.
Ang hindi sanay na walang na na, nahirapan.
Ay, good morning mga katanod.
How are you today?
Walang na na.
I'm fine.
Nakakatiis daw.
You look so great. <laughs>
I like it.
You look so great.
Love team update ba?
Kagwapo.
Love team.
Oh, love team update.
Ba, bugnaw ba? Bugnaw. Love team update.
Update.
Ah.
Kinilig ka. Kinilig.
<laughs>
Painit, painit ba?
Oh.
Painit, painit, painit. Painit.
Love team update. Bugnaw eh.
Painit.
Hmm.
Hmm.
Harap mo yung camera mo sa mukha mo.
Iyakap ka din sa kanya. Wala man tayo sa balatan.
Ah.
Hindi man nila ito mapapanood. Wala man tayo sa balatan. Andito man tayo Pasacao.
Ah, love team update ba?
Gina.
Lang hiyakan.
Love team update.
Pagbigyan.
Channel yan ni Sir Chip.
Pagbigyan mo na kasi. Chusi-chusi ka pa. <laughs> Kabatak. Update. <laughs> Love triangle. <laughs>
Eh, si Karot, Karot.
Oh.
Update ba? Update.
Ginigitnaan ka na.
Dito?
Kahit saan.
Oh, bahala ka.
<laughs>
Hindi, jawa ka niya.
Oh. Nagsisilos yung isa. Oh, hindi na nanahimik. Ay, good vibes lang po tayo sa umaga. Para ano, mahatak yung mga pisngi sa kakatawa. Lakas ng ulan, no? Yan. Yan po yung sasakyan ni Kuya Noli. Bali, iwan po dito sa compound ni Sir Chip. Si Becky at siyempre si Kasilahis na andun sa kabila. At yung driver po ni Kasilahis, nawawala na yung itlog. Sobrang lamig. Inulan.
Bakit mo nalaman? Pinapkap mo yata.
Yo, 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 yo!
Yo, yo!
Oh, grabe talaga. Ah, grabe.
Yo, yo, yo!
Ah, daghan!
Ayan na po. Allah!
Yo, yo, yo!
Ah, gra
Ano na?
Dami.
Daghan!
grabe talaga si Sir Chip mag ano, mag...
Dami talaga.
Yup, ah...
Grabe mag-alaga
Grabe!
Uh, kasi pa, pa, nung nagdano kami, na-receive ko, papunta pa lang sana ako ng palengke para
si Sir Chip.
Mm.
mamalengke ng pa-breakfast natin. So ito ay uh, urgent lang ito.
Mm.
So ito, kape na kayo.
Oo.
Right.
<laughs> Sige, kape, pampainit.
Ah.
Oh, sige, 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 sige.
Tapos may ano pa doon, may itlog na niluto. Sige, pa kape muna kayo.
Kape tol, kape ka tol.
Kape, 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 kape.
Yun.
Ay, salamat kay Sir Chip.
O, hati na lang tayo.
Oo, oo, sige, sige.
Tulungan po.
Baka di maubos.
Uh, support din po natin yung YouTube channel ni Sir Chip Tanod.
O, kape! Tay!
Uy.
Kape. O, kape na kayo.
Count on you every time.
Grabe ang init.
Wheeler.
Oh, naka-video yan ha.
Tol.
Okay, may ano.
Salamat, Sir Chief Tanod.
Eh, wala pang signal si Sir Chip eh.
Against the light yata.
<laughs> Baka may kasunod pa yun eh. Wala pa siyang signal.
May itlog nga daw, niluluto itlog.
Mamaya, mamaya, wala pang signal si ano. <laughs> Baka may ano eh.
Mamaya na, kape lang muna.
Nag, nag ano ng noodles eh.
Di, pagpasensyahan nyo na yan, mga gutom na. <laughs>
Takpan muna natin. Nag-ano siya ng noodles eh. <laughs> Yan, tinapay muna.
Uy!
Oh my God!
Usog na lang natin.
Upia Obi. Ayusog niyo ba?
Salamat mga ka, ano. Pati may viewers ni ano, teka, mga viewers ni mga
Di ba against the light? Oo, baka matapon.
Mabigat yan tayo.
Oh. Okay.
Pwede na bang umpisa natin ito?
Ah, pwede na tayo.
Pwede na yan.
Aray, aray. Tigas din.
Yun lang.
Di, sa ibabaw lang yung matigas pa eh.
Sausaw na lang para
Yung nakagandahan na hindi kayo sagaw sa oras, di ba? Mm. Kasi yung dating mo rito, alas otso na, wala na. Wala ka nang take time.
Tayo mga kachip.
Ay, kainan na.
Kung ano pwede natin, ano?
Ito, camera.
Sige, sige, sige.
Alright, pray, pray.
Sige.
Lamig.
Sige.
Let the pray.
Sige, linda play niya.
Gabi, yun. Yun, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Uh, bless us, O Lord, in this thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ, O Lord. Amen. Lord, maraming salamat po sa blessings at syempre, uh, nandito ang ating mga idol, ang ating uh, Team Pahuway, headed by ating uh, Kuya Noli Vlog. Maraming salamat. Pagsaluhan natin yung ating napakasimpleng uh, uh, biglaang ano, almusal. Maraming salamat. Uh, God bless us. And then the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Alright. Thank you, thank you.
Alright, kain na na.
L S D.
<laughs> Sige, sige.
Sige, na kayo.
Alright. Ba, Mm.
Lapit talaga. Nandun.
Ano pala si...
Yun.
Alam, alam na.
Sige na, bakbak na.
Si Editor Ganda, pa-picture.
Oo, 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 oo. Na-miss ko rin kayo. Personal. Uh, sige, mamaya magpa-picture tayo mamaya. Thank you, thank you.
Mayroon kayong pantangil dyan?
Sige na. May nagpicture kami dito, sir.
Ah, yun, yun. Ah, oo, sige, sige, mamaya
Oo, nagpicture kami.
Wala pa.
magpa tayo.
Aba, kayo.
Yan mga katanod, magandang araw ngayon talaga dahil nandito ang Team Pahuway. At siyempre headed ng ating idol Kuya Noli Vlog. Maraming salamat, nandito silang lahat. Yun, ayan.
Kain na.
Alright.
Carrot Man, Vince, at siyempre sa Alamid Striker, si Ma'am.
Hmm.
Nandito yung dalawa nating uh, kaganda na personal natin. Miss, pakilala ka ma'am. Ulit.
Rika.
<laughs> Rika, saka si Ma'am Editor Girl.
Editor Girl.
Thank you, thank you. Si Sir, sir,
Alright.
Kuya Gatcho.
ah, Kuya Gatsi.
Kuya Gacho Official, Bayaw.
Yun.
Oh, ay, oo, oo, oo.
Ini, Kalusi T V.
Iyo, iyo. Kala mo.
Kalusi T V.
Kala si, kala, kala si T V. Mga katanod! Suporta natin! Kala si T V. Ayan. Ah, mga katanod, hindi ako masyado nakaprepare kasi ah, ang akala ko darating sila ng mga eight pero napakaaga nila. Nagluluto pa lang ako kanina, tatakbo ako ng palengke. So ito, biglaan lang. Ah, kaya ito lang yung handa natin ah, ngayong breakfast. Mga katanod, maraming salamat.
Sobra-sobra na to. Tip.
Kuya Noli, for the second time, karangalan ko ulit na bumisita ulit ang ating uh, minamahal na idolo, Kuya Noli Vlog at ang ating S
Oh. Mm.
Team Pahuway.
Vloggers at Team Pahuway. Sa inyo, sa Team Pahuway.
Alright, kainan.
Siyempre, samantala yung pagkakataon, no?
Yun.
Uh, isang message lang kay Sir Chip. Sir Chip, baka mag-stop over kami dyan. Ganon, ganon, tak, tak.
Oo.
So, automatic may prepare na pagkain, no, para sa tropa. So, maraming maraming salamat kasi uh, talagang ano, napaka-approachable at napaka-welcome kami dito. Salamat! Oo.
Welcome, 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 idol. Tol, kain lang kayo dyan, tol.
Ito na po. Ilagay mo na yan.
Breakfast po.
Grabe, heavy breakfast to.
Pag ganito pong maalon, malakas ang hangin, maulan, mag-ingat po sa mga gilid-gilid yung mga katabi nyo. <laughs>
<laughs>
Ano?
May pahabol!
Ah.
Uba.
Grabe, may panoodles pa.
Ito, mainit, sabaw. Yay!
Allah!
Sige, sige. O, ma'am. Tira na kayo nito kasi sabaw to. Ah, noodles. O, yung gusto ng noodles para mainitan yung kamay niyo.
Salamat, salamat.
Okay, okay.
Grabe. Yung baso pwede niyong gamitin.
Snappy.
Snappy, snappy.
Ayun. Sige, ano pang ano natin yan? Baso, tubig. Mayroon tubig. Sige.
Nakakatat naman si Chip.
Tayo, sabaw tayo. Grabe, Sir Chip, talagang nag-prepare.
Di pa po yung prepare, pero ang dami.
Matik mo na yan, no?
Ito, tubig.
Bye.
Ah, baso. Sige, banat lang kayo kasi paalis kayo. Ah, kami, ako dito lang. Ayun, sige, sige. Picture naman tayo mamaya doon.
Mm, sir. Magugutom ka, baby.
Wag mo gutom yung baby.
Ikaw ang bebe ko.
Mula nang dumating ang baby ko, naging masaya ko.
Andito po yung dalawang binibini natin. Napakaganda ng dalawang ito. Celebrity star.
Team Matinabang.
Oo, matinabang.
Team Matinabang po. Ayan, baka pwede po nating suportahan, no?
Pasacao Vloggers.
Pasacao Vlogger at yung iba pang mga Pasacao Vlogger.
Ah, kasi,
Ayan, kay Mandaragat. Si Eunice, no?
ano?
Yung mga Pasacao Vlogger.
Oh, ayun.
Ayan, uh, ayan.
Shout out sila. Tin Tintanggala.
Upload lang po kayo. Shout out sa inyong lahat. Upload, upload lang.
Thank you, thank you, Dol. Ah, kasi mga katanod, um, yung mga ano natin kasama sa Team Matinabang, Pasacao Vloggers, talagang hindi umangat yung mga channel nila. At yung iba ay nag, ano talaga, nag-back out na. So, yun, maraming salamat. Ah, malaking ano yun ah, sa endorsement ng ating idol Kuya Noli.
Ah, mga ka tanod.
Mga katanod, nasa
Tricycle kami ni Alright!
Yo, yo, yo!
Kaya maulan! Mawawala yung susi! Ah, kaya tricycle muna kami mga katanod. Yun!
Alright! Alright!
Masaya to, masaya!
Uh,
<laughs>
marami? Oo, kasi magpapasko eh.
Oo. Mauwian talaga to.
Puno yan, puno yung barko niyan.
Lakad kami ni Kuya Noli, idol. <laughs> Idol, <laughs> naglakad kami kasi.
Alright! Yan mga ka-Chip Tanod. Tanod, full support po mga kabatak.
Thank you, thank you. At syempre, idol natin, Kuya Gacho Official.
Kuya Gatso Official.
Thank you, idol ah. Salamat na marami talaga.
Okay, okay, alright. No problem po.
Lakad tayo kasi naplatan.
Oh, sige. Yan po, lista-lista lang.
Harvey.
Hindi, laog mo na. I-ready mo na doon sa laog.
Harvey.
Tapos, hindi ka na mag-inot sa, ano, ta.
G O
Ay, Chip!
Good morning.
G O N G O
Hello, guys.
Yun, shout out, shout out. Yan, yun.
<laughs> Shout out po.
Walo tayo, walo.
Hindi na po, pasok na po kayo.
Romel. Romel.
Sige, pasok tayo.
Gacho. Kuha na lang kayo ticket.
Lag na kami, Jeep. Sige, makuha na ng ano.
Ayan, maraming maraming salamat kay ano, kay Sir Chip.
Welcome, welcome.
Ayan, at suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Welcome, welcome, idol.
Ayan.
Thank you ulit, idol. Salamat na marami. Thank you very much.
Meron ulit. Sampo, sampo.
Thank you.
Thank you, thank you.
Sir, thank you.
Always, always, always.
Salamat.
Salamat.
Ayan po, mga uh, ano, ka-Chip.
Sige, sige. Thank you. Pa-support po. Uh, always. Uh, Alabang Striker, Sertsip Tanod.
Suportahan natin.
Yun na. Yun mga katanod. Nandun na sila. Uh, pasakay na sila sa uh, barko. Sila Kuya Noli Vlog at ang Team Pahuway. Samahan natin sila dito para maihatid natin dito sa barko. Dito sa port ng Pasacao. Yun. Ayun mga katanod. Nandun na sila. Tingnan nyo. Yun.
And her gold is not in her. She's a